First time na itong mga vendor na kiniklearing nakangiti at katulong pa sila mag-clearing. Ah, good afternoon. Ah, ito po yung mga manininda dito sa harap ng bagong ospital ng Maynila na napagkalooban ng pagkakataon ng ating mahal na Mayor ah, Francisco Isko Moreno na mabigyan sila ng livelihood. Ang naging daan para mabigyan sila ng ng kabuhayan ay katulad yan, nahuhuli to, madalas nahuhuli to. Diba? Sa tumatawag na nga sa akin to mga to, eh, pagka may mga ganong insidente. Kasi illegal sila, illegal, illegal. So ngayon, inilagay natin sila sa legal. So, kaya naman sila na-awardan dahil nga nakitaan natin ngayon sa tinatakbo ng gobyerno natin, buklod-buklod, nagkakagulo, di ba? Ang mga Pilipino. Pero sa mga tao na to, ito, ito mga tao na to, na yung kabuhayan eh, kita mo naman yung kabuhayan nila, na panawid gutom lang para sa pamilya nila, para sa mga anak nila. Di ba? Pero nagkakaisa sila. Ilan sila? Nagsishifting yan. Diba? Unang araw, halimbawa, siya. Susunod na araw, siya. Susunod na araw, siya. Nagpapalit-palitan sila. Mahirap yun, ha? Mahirap yun. Para sa bilang manininda. Eh, kapiraso lang nga. Sa Divisoria, sa Quiapo, sa Blumentritt eh. Nag-aaway-away na eh. Pero ito sila nagpapalitan. Nag, nag-sharing-sharing sila ng, ng kabuhayan nila. So, nakaka-inspired, di ba? Sana itong mga tao na to, di ba? Tularan ng mga ano, ng mga taong hindi lang sa Maynila, at saka sa bayan natin, di ba? Yung mga Pilipino na nagkakaisa-isa sila. So, nakakatuwa naman. Nakakatuwa naman. So, ngayon, ang isa sa ano natin sa kanila, regalo. May isang good Samaritan ha, napakinggan yung kwento ng mga to. Uh, biglang nag-ano siya sa akin na Sagot ko na yan. Sabi niya gano'n, sagot ko na yan. At ako naman eh, uh, natutuwa na, na may, may mga tao na hindi naman sila kilala, ha? Hindi sila kilala. Na naibahagi ko yung ano, yung istorya ng mga tao na to. Uh, may nag-sponsor sa kanila doon sa two cart nila, diba? Wala silang babayaran diyan. Eh, oh, eto 'yon. Oh, so 'di ba si Yorme mahilig sa Etneb, 'di ba? Oh, mahilig sa Wakali, 'di ba? Oh, ito naman, Yorme's eleven seven. Di ba? So congratulations sa mga tao na to.
Thank you po.
Oh. Sana ano ano dumami pa tayo mga Pilipino na dumami pa mga ganitong pag-uugali, yung bayanihan na nawala, 'di ba? Sana ano magpatuloy, 'di ba? 'Di ba, ate?
Yes.
Okay. So thank you. Uh, iusog mo na yan. Oh. Oh. Yan, usog mo muna. Ito yung clearing na ano, ito, ito yung clearing na tumulong kayo mag-clearing. <laughs> Di ba? First time na itong mga vendor na kini-clearing nakangiti at katulong pa silang mag-clearing. Oh, wag niyo na i-display yan ha. Ito na ito na ngayon ang ano niyo ha. Ito na ngayon ang gusto ko maayos ha. Gusto ko yung yung kaaya-aya, disente. Yung mga ano niyo, lagay niyo na lang sa likod. Pwede na kayo dito. Oh. Legal na kayo. Alam niyo na rights niyo. Alam niyo na karapatan niyo. Ha? Oo, oh, oh, tulong, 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 tulong. Tulong ha. Ayan. Oh. Sige, sige, sige. Ah. Sige. Sige. Forma mo. Oh. Yung may daan, may daan sa likod ha. O, bukas. Iano mo, iano mo. David, wala namang bubuksan dito eh. Huwag masyadong dikitan para makalagay kayo ng stock din. Yeah. Yan. Up. O, tapos ngayon, lalagay mo na yung mga gamit mo dyan. Okay, buksan mo. O, yung mga gamit.
Ganda, sir.
O. O, buksan mo to. Buksan mo to.
At medyo pag-aralan nyo rin kung paano.
Sa, saan kayo po pwesto yung tindera? Dito ako.
Yeah, relax ka lang. <laughs> Oo, pero pagka malilim, wag, wag kasi masagwa siya tingnan.
Yes po. Pag umuulan lang po.
Oo, siyempre. Okay lang. Ito, extension mo. Diba? Pwede ka dito. Pwede ka rito magtinda. Oh, ito, pwede mo siya hilahin. Yan.
Nice one! Hindi na kailangan doon.
Ano?
Ito na lang kumain.
Diba? Yung mga pagkain, yung mga, mga paninda nyo, dyan nyo lalagay.
Doon na lang kumain. Sa labas na lang yung bantay. Sa labas na talagang bantay ka.
Oo.
Kayo kapag inantok ka naman, kung gusto mo, sa ilalim ka matulog.
Oh. Ayan, may solar light pa kayo. Oo.
Thank you, thank you, City Hall! Thank you, thank you, Yorme! Thank you, thank you, thank you! Beng, Beng, ulit-ulitin mo?
Ikaw, install mo na to. Ito solar. Kanina, sino yung...
Si Julie po, si Julie, Julie!
Oh, Julie, i-install mo na yung ano, may solar light na kayo dito, ha?
Paano sa amin?
Ito. Ito, ha?
Ma'am!
Oh, ayan, ha? May solar light na kayo. Ya. I, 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 diskartehan mo na lang, ha? Kung paano mo siya ikakabit. Para maliwanag. Susi ng... Oh, kanino ko ita-turn over ang key?
Ay, ay, dito pala yan, dito pala yan!
Ah, turn over ko na sa yung key, ha? Ah.
Malaki ang naitulong at malaki ang maiitutulong pa in the future ng kabuhayan sa OSMA. Unang-una, hindi na kami patakbo-takbo, hindi na kami patago-tago na pag mayroong manghuhuli, ah, ano namin, ah, tatakbo kami, ganon. Kumbaga legal na po kami. Pwede na kami magtinda kahit anong oras, kahit anong araw na gustuin namin, as long as na hindi po kami lumalabag sa batas na ibinigay sa amin ng, ng City Hall at ng pamunuan ng hawkers.
Unang-una po kay Yorme. Maraming salamat po, pinansin nyo kami. Ah, sa daming-daming vendor sa Maynila, isa kami sa mga binigyan nyo ng napalaking, napakalaking pribilehiyo o ng pagkakataon. Hindi lang po para sa, sa amin to, kundi para sa pamilya namin, sa future ng mga anak namin, at sa mga, sa mga kapwa namin vendor na huwag mawala ng pag-asa. Nandyan si Yorme, magbibigay na magbibigay siya. Pangalawa po kay Sir Raffy Alejandro. Thank you, sir. Wala kang sawa, sinuportahan mo kami. Since day one na pumunta kami sa opisina mo, hinarap mo po kami ng maayos, tinanggap mo kami ng maayos, pinayuhan mo kami. Hindi na po iba yung turing mo sa aming mga vendor. Thank you po dahil po doon. At higit sa lahat, sa pag-uunawa niyo po sa amin, sa lahat ng mga minsan, yung magsasabi kami sa inyo kung ano yung nangyari, nandun lang po yung pag-unawa niyo. Makikinig lang po kayo. Isa po kayo sa mga malaking naitulong, hindi lang po sa isang vendor o sa akin, sa lahat ng vendor dito, kundi sa pamilya po namin. Maraming salamat po, Sir Alejandro.
Ang kwento ng mga vendors na ito ay paalala sa atin sa pamumuno ni Yorme, ang simpleng kahilingan ay magiging daan tungo sa pag-asa at dignidad ng mga manininda. Maraming salamat po. Manila, God, God first.
Salamat po, Yorme. Thank you po, Sir Raffy.
Ay! Ay, congratulations. Congratulations sa inyo. Congratulations, ha? Congratulations.
Maraming maraming salamat.
Pagyamanin nyo. Pagyamanin nyo. Pagyamanin nyo, ha? Pagyamanin nyo.
Salamat, salamat po. Ingat po kayo. Ingat po kayo, sir.